Oh, magandang, magandang tanghali guys. Oh, magandang hapon, magandang umaga sa inyo kung saan kayo sulok sa mundo. Oh, ito na naman tayo guys. Tiksay na naman tayo. Sana makakahuli. Kahapon pala na niksay tayo kahapon. Nakahuli naman tayo kahapon. Nakadiskarte naman nga guys ng pang ulam at saka yung pangbinta. Nakuha dito kahapon guys ng ano, panggastos. Talagang ito lang hanap buhay ko guys. Pamisan tiksay, pamisan malambat. Katulad nito na wala pa tayong nahuhuli sa lambat. Kaya tiksay muna.
Kaya ba?
Oh, bago tayo mag-umpisa pa mo to guys, shout out muna yung mga subscriber ko dyan. Sa mga viewers, shout out po. Salamat po sa suporta. At ingat po tayo sa fishing content natin. Ito guys, kaakyat na ako sa punong ano, kung saan tayo nakakahuli kahapon. Sana makahuli ulit tayo dyan. Eh guys, kaya abang-abang na pag nakaakyat na sa taas. Oh, ito na guys. Dito na tayo sa ibabaw ng punong ano, akasya. Sana makakahuli tayo dito. Abang-abang na tayo para mayroon na tayong maputukan. Baba guys. Sana matamaan. Ay, ay. Kalupok ay umangat. Ay. Lakas naman oh. Ano naman. Yay. Yay, huwag magsuksok dyan. Ay, naku, nahugot pa. Sayang guys, nakawala pa. Ay. Una. Ayun guys, matamaan. Ay, tuli. Ko. Bilis eh. Ko, hindi natin madapo uli ah. Biglang pasok sa ilalim ng kangkungan. Abangan natin yan. Ayun guys, may parating. Matamaan.
Guys, kung tinamaan. Yun, tinamaan. Sana di makawala. Yun. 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 Ayan. Arroyo pa yata. Arroyo nga. Anong huli natin guys? Arroyo. Ay, nalaglag. Nako. Nalaglag pa. Unang huli sana ng arroyo eh. Nalaglag ang arroyo. Laglag ang arroyo guys. Dagdag na lang pang ulam na sana yun. Eh guys, abang na tayo guys para sakaling ang mga tuli. Yan guys ah. Palapit. Tinamaan. Bumalik was eh. Ayun, tinamaan. Yun. Yan. Ayan, arroyo. Arroyo pa rin. Ito guys, oh. Buti nakadali na tayo. Kadagdag din pang-ulam. Sana masundan pa. Sige, abang-abang uli. Dito pala tayo guys sa may ano, ipil. Yung natumbang ipil dito. Katabi lang doon to guys, yung inakyatan natin sa may ano, sa punong akasya. Nakaisa lang tayo doon. Sana dito meron din eh. Abang-abang na tayo para meron tayong maputukan. Ayun. Ayun. Sana huwag matanggal. Ayun. Dagdag din. Yeah. Kasumabit. Good size ka na rin. Good size.
Yes. Dagdag din. Ito. Kadagdag din tayo guys. Isilid natin dito sa may sako bag. O, abang-abang uli. Tihaya. Biglang gato na sa harapan eh. Oh, kadagdag din. Good size na rin to. Good size na rin to. Sana hindi malaglag. Pero maganda yung tama niya. Ito guys, oh. 5 fingers din. Oh. 5 fingers. Sana masundan pa. Tiyo. Kakahinto lang ng ulan eh. Umulan kasi kanina eh. Kumukulog-kulog pa nga eh. Abang-abang ulit tayo para meron ulit maputukan. Okay, nawala bigla ah. Nawala bigla na sana yun. Maambon-ambon na. Di na masyadong umaangat yung gataw guys. Maaga pa eh. Mga alas 3 pa lang guys eh. Dumadaan siya kaso lang malalim yung lubog. Yung kalaban nito pagkayang gayang umaambon-ambon eh. Eh guys, di abang-abang ulit tayo. Sakaling umangat, huminto yung ambon. Ayun, tinamaan guys. Sana makawala. Yan. Yun, kadali rin. Sana di malaglag. Uy, dito ka. Kadali rin na mahilab-hilab.
Kadali rin ng mahilab-hilab. Ito guys, oh. Lapad-lapad din to. Wow. Lapad oh. Nadali rin tayo ng malapad. Kadali rin. Tuhog muna natin dito. Tuhog muna. Yan ka muna. Kadali rin. Eh guys, abang-abang ulit para masundan. Iyo. Tumalikod pa. Aangat to yun. Abang-abangan natin yun sakaling umangat. Yun. Titig din. Tinamaan. Kadakdak din. Huwag mo isuot yan. Halika rito. Good size din to guys. Kadakdak din. Good size. Kuha muna natin dito. Naiwan yung lalagyanan dun eh. Okay guys, abang-abang uli para masundan. Guys, kay pakita ka ni huli. Uwi na rin. Kasi mag-aalas 5 na eh. Kahuli naman tayo ng pang-ulam. Bawian tayo ngayon guys. Ah. Kahapon, dami tayong nahuhuli kahapon. Halos mamuno yung ano kahapon guys, yung styro. Yung ice box kahapon, halos mamuno-puno yun. Ngayon ay hanggang pang-ulam-ulam na siguro yung huli. Eh guys, kaya bababa na rin ako dito sa puno. Kaya ipakita ko na yung huli ko. Abang-abang na lang guys sa pagbaba.
Oh, ito guys, nakakababa na ako sa puno. Pakita ko ni huli ko.
Nakahuli naman tayo kahit paano. Nakakuha naman ng pang-ulam.
Ayan guys, oh. Yan ang huli ko ngayon guys. Naka-6 na piraso lang ako. Kanina nung guys, hindi, yung isa na yan, hindi ko na videohan kanina. Yung isang medyo malaki. Ayos din guys, nakahuli din ngayon. Salamat ako sa Panginoon guys sa ganyang grasya rin yung binigay araw nito. O, pasalamat ako guys sa suporta nyo, sa patuloy nyo suporta. Eh guys, kaya nga dito lang yung video ko guys. Maraming salamat sa suporta. Salamat guys.